Yung parcel namin, dumating na.
Tcharan! Ito muna. Nasaan na yun? Tcharan!
Woohoo! May mic na ako. Thank you.
Oh, ito.
Nasaan yung kay Tala?
May cover.
Aba, <laughs> sinabay niya pa yung cover.
Tala, ito na yung bag mo. Wow, so nice.
Tala, ito na yung sa'yo.
So nice, Tala. Wow, ang ganda niya.
Pareho lang kayo.
Parehas lang tayo. Ang ganda, may ano pa oh, may free na ano.
Huwag mong tanggalin sa plastic kasi bibigay mo yung kay Tala.
Ay, ang ganda nito oh, may free na ano, ito oh. Ano ba to? Ang galing.
Ah, dito ako natutuwa oh. May mic na ako. Susunod, magagamit na to. Pero try natin mamaya. Buksan natin tong parcel na mic para may magagamit-gamit na. Ano ba to? Hindi ko alam kung ano to eh. Woohoo!
Dalawa?
Oo, kasi yung isa sa ano. Ito siya. All goods. Ganda. Ah, ito sa ano. Sa cellphone, sa iPhone. Okay na. Sa charger niya. Tingnan natin yung loob. <clears throat> Ah, ito yung sa iPhone. Ah, okay. Tapos kukunik mo siyang ganyan. Tama ba ako? Oh, yan. Tapos kukunik mo siya sa iPhone. All goods. All goods. Thank you. Thank you. Check mic, mic, check. Meron na yung mic dito. Ayan, nakikita nyo. Salamat sa nagbigay. Salamat sa sponsor. Salamat sa partner ko. Dahil sa kanya, meron na akong mic. Masasabi ko nito kahit na ilayo-layo ko yung phone. Ayan, automatic naman na siya. Kaya salamat sa partner ko na binilan ako ng mic. Talaga, meron kang partner na supportive sa ginagawa mo. Ay, makapag-video okay. <laughs> Pwede tayo mag-sing along.